Mga bikini models inagaw ang spotlight sa Flower Festival sa Taiwan. Mga magaganda at sexy bikini models na may suot ring bridal veils ang nagbukas sa Tulip Flower Festival sa Flower Market sa Taichung, Taiwan kahapon. Saan kayo mas nagagandahan? Sa bikini girls o sa mga bulaklak? Ang Flower Market Tulip Flower Festival ay nagsimula kahapon. Para mas lalong maipakita ang kagandahan ng mga makukulay na tulip fields ay nag-imbita ng human eye candy ang organizer ng event. Ayon sa organizer na si Lai Jun-Meng, ang tulip bulbs ay espesyal na inimport mula sa Netherlands. Ang tulips ay nagbubukas sa loob ng maikling oras lamang, kaya ang mga tulip fields ay kailangang simulan uli matapos ang ilang linggo. Ang festival ay nagsimula noong January seven at magpapatuloy hanggang sa March. Ang mga bisita ay makakakita ng lampas one hundred fifty thousand na tulip bulbs mula sa mahigit thirty na varieties na nakadisplay. Makikita rin ang ibang klaseng mga bulaklak gaya ng lily, scarlet sage at roses. Ang napakagandang festival ay isa ring lugar kung saan mahilig kumuha ng wedding shots ang mga malapit ng ikasal.